Ang susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Teka lang, Laika! Dilat mo na. Ano bang barangay yan sa, sa, sa inyo? Ano?
San Andres, Poblacion.
San Andres Poblacion. Ilang taon na yung kamag-anak ni tatay na namatay?
Dapat na yan.
Ilang taon nang patay?
Dalawa. Dalawa.
Ilang taon nang patay?
Tatlo.
O, tatlong taon nang patay. Tatawagin natin yung mga patay na yan. Ano pangalan ng patay?
Luisito.
Lakasan mo, hindi ko marinig.
Luisito Gallego.
Gallego, na Gallego. Sige, Luisito Gallego. Ama, buksan ang pintuan ng langit at pababain ng mga anghel. Si Luisito Gallego na pumasok dito sa katawan ni Laika, Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon, dinggin ang aking pakiusap na pumasok si sa katawan ni Laika si Luisito Gallego na pumasok dito sa katawan ni Laika. Ama, buksan ang pintuan ng langit at pababain ng mga anghel si Luisito Gallego para makausap namin. Pumasok sa katawan ni Laika. Pasok, Luisito. Pasok, Luisito. Pasok, Luisito. Makikiusap lang kami sa'yo na baka pwede mo na dalhin ang sakit ng iyong kapatid. Tatay Luisito, pwede ba? Kausapin niyo na si Tatay Luisito. Sige na. Kausapin niyo. Sige na, tay. Magsalita ka na, Tatay Luisito.
Babae ni mama ko. Ang ugali ng mga lalaki ko. Wala akong nakikita.
May gumagawa pa ba sa kanya, ano, Tatay Luisito?
Wala man na.
Wala na?
Ako ay na sa akin.
Ah, ah magpapadoktor na lang siya, padoktor.
Hindi, hindi mo man yung mga anak ko, ha? Pupuntahan mo ito. Ako napunta.
Hmm. Sige na, ano, Tatay Luisito, upo ka muna. Usap muna tayo para hindi ka mapagod. Ayan. Ayan, kausapin nyo, tiyuhin nyo. O, kausapin nyo si tiyo nyo. Lumapit kayo, oy.
Wala na.
Lumapit kayo kay tiyo nyo. Lumapit kayo kay tiyo nyo.
Wala na sa
Lumapit kayo lahat. Yumakap kayo. Sige na, yakapin nyo yung tiyuhin nyo. Yakapin nyo. Lahat kayo, magsiyakap kayo tiyuhin nyo. Mag-bless kayo dyan. Oh.
Wala ninyo ako sabihan. Eh, kung man ninyo ako inapuntahan.
Mag-bless kayo sa tiyuhin nyo. Lahat na nandiyan, mag-bless. Oh, mag-bless kayo sa tiyuhin nyo. Humingi kayo ng tawad. Oh, di kayo nagdadala. Huwag gagalit.
Magaling. Magaling ko na talaga yan sa ng papa ninyo.
Hmm.
Huwag niyo ako pabayaan. Tingnan ninyo ako dito. Pinapunta na ninyo ako. Ako wala kang mga sa aking sabi.
Hmm. Oh, Chong, bakit ka umalis ka agad? <laughs> Hindi ka man lang. Tatay Luisito, huwag ka muna umalis. Usap muna tayo. Ano, maligaya ka ba, Chong? Eh, Tatay Luisito? Ano pala sasabihin mo sa mga anak mo? Ibilin mo na.
Hindi.
Banggitin mo yung mga anak mo.
Hindi kaya ako inapuntahan.
Tatay Luisito, banggitin mo isa-isa yung mga anak mo. Ibilinan mo na.
Si Itiman, hindi ko na makita.
Sige, maki- maririnig nila yung video na yan. Sino man ang anak ni Tatay Luisito, sige, sabihin mo isa-isa, ibilin mo sa kanila.
Yung aking Aisel, hindi na nakauwi.
Oh, sin...
Ate.
Oh, ingis. Sige, banggitin mo isa-isa, sige. Ibilin mo, ibilin mo, gusto mo ibilin.
Ayaw ko na doon sa mga anak ko. Si Kupyo man, napuntahan ninyo ha. At kawawa man. Mag-aisa na lang ako sa puno. Diba? Kupyo, napuntahan man ako. Di ako napuntahan.
Hmm, sige, bibilin, bilin pa. Ibilin mo pa, ano.
Tama na. Adaling ko na yung sakit ng kapatid ko para man hindi makalimutan ng mga anak.
At sabihin mo sa mga anak ko, dalawin ako, Meng. Ay, Meng.
Oh, dadalawin yan, dadalawin. Oh, pasabihan na, dalawin yung tatay nila. Hindi dinadalaw. Hmm, sino man ang anak ni Luisito, dumalaw ka na ng sementeryo. Hindi kayo dumadalaw.
Pinalakbay. Madilim.
Hmm, bili mo na ibilin lahat.
No?
Yung asawa mo, Tatay Luisito.
Nadala mo ako ng sigarilyo, alam mo yun. Ha?
Ano bibilin mo sa asawa mo?
Tapos si Tia Ana, kami ako na. Kami ba ni Tia Ana, may hindi na nakakapanigat. Ha? Ay, di na na, tawag niya ako. Wala na sa sigarilyo. Daw mo ng buhay. Sigarilyo. Suga, nay, nagatinong ito. Nating na. Maupa. Pag wala mabigat, wala manapunta na, kaya wala maupa. Nagagalit. Tapos, pa. Ang kami sigarilyo. Alam ang isang sigarilyo, ma mabubu. Tapos, at kain. Kung may mais, masarap ba yan? Ano may nasa
Gin. Yan tatay.
Ha? Hindi.
Hmm.
Sige na, at ako'y mapunta na. At hahanapin naman ako ng tiya, anak. Sana naman ako nagpunta. Ha?
Ah. <laughs> Ano, tay? Ano, Tatay Luisito, maligaya ka ba na natawag?
Ah, baka anak ko hanapin ng asawa ko at yun ay nayon doon sa gilid ay nagatong. Ay baka mawala.
<laughs> Asawa mo talaga iniisip mo. Buhay pa ba asawa mo, tay? Buhay pa? Tatay Luisito, buhay pa ba asawa mo? Patay na.
Sabi ko.
Buhay pa ba yung asawa niya?
Kasama niya na daw po.
Oh, kasama mo. Hmm, tawagin natin. Ano ba pangalan ng asawa mo, tay?
Ay, nagatong it yun. Wag aistorbin. Magagalit sa akin yun. <laughs>
<laughs> Tawagin ko nga eh. Ano pangalan?
Si Ana.
Oh, sige, tabi ka muna dyan, tay. Tatawagin ko ha. Ana, pasok! Asawa ni Tatay Luisito, pasok, Ana! Ana, pasok! Nanay Ana, magandang hapon sa'yo. Nandito yung...
Ano na yan? Wala na.
Kausapin niyo yung tiyahin nyo, kausapin niyo yung tiyahin nyo.
Alam kayo.
Ah, ito na ako.
O, andyan yung bayaw mo, may sakit.
Si Emil.
Ay, tawag pa niya, lumaki ang tiyan.
Ay, yan ang inasabi sa inyo.
Matagal.
Hmm, yung hanap buhay baya ninyo. Oh. Nawala ang aking asawa, saan kayo napunta yun? Dahil ako ay ano, kulit. Ako ay nag...
Ah, ganyan pati ako.
Nakita mo. Ano?
<laughs>
Ning! Ning?
Madalan. Ah, ay, tatlo.
Sigarilyo? Ano anak ko? Ha?
Madala ka namin.
Baka may gin.
Oh,
Kasi, ano
O, yakapin niyo yung tiyahin nyo, yakapin niyo yung tiyahin nyo. O, yakapin niyo na yung tiyahin nyo. O, magyakap kayo sa tiya.
ay,
Ayan. Uh.
pati ang gin.
Mm.
Ako ay nag- ay, ano lang pala? Natatakutan. Wala pala dito. Ay, kalaman. Hindi ko man sigarilyo mo na. Hindi mo, sabi ko
Ayan po, natawag ko yung kaluluwang mag-asawa na kamag-anak ni Tatay Elmer.
mga ugali talaga. Lalo yung itim. Ay, sama ng ugali. Siguro ang itim na yun ay ano na ang ugali doon sa sawang uso.
Wala na. Wala.
Ay, bumalik. Kaya pala hindi na nila ako inadala. Pag kaya ako nakasiguro.
Wala.
Oo, hindi dadala mo ako. Kundi ano eh.
Ah.
Paano man kami ay bigyan man ng kinan.
<laughs>
Ay, baka pwede na ako bumalik at nag-aintay ang mga kalaro ko. Kanina pa.
Lola,
Ay, oh, ay, nagkakit. Sabi ko, doon sa may ano, ilog. Di siya nagatawa.
Tawagin. Pwede po tawagin yung...
Iya.
Ana?
Pwede po tawagin yung nanay po namin?
Eh, pagod na yan si ano. <laughs> Ano pangalan ng nanay mo?
Nanay Bilya po. Abil Abilia po.
Nan Abilia ano?
Hausa. Abilia Biliyon.
Abilia Ausa po. Abilia Ausa Dilion po.
Abilia sa inyo. Nanay Ana, tabi ka muna. Papapasukin ko nanay si Nanay Abilia. Nanay Abilia, pasok! Nanay Abilia, pumasok ka na dyan sa katawan ni Laika. Kaya tawagin niyo, ayun, nanay, gusto kaya makausap ng anak mo.
Nagabinggo ako. Yung pakain niya ako. Ay, kaya mga
O, kausapin niyo yung nanay niya, kausapin niyo.
ay ano, huli takin ka. Oh, may twenty ka ba? Ako lang. Ha?
Sabi na, dalang kata ng twenty.
Adala mo man ako nung ano, tinapay. Yung ano, yung pili sa tinapay. Tapos kape at asukal. Yung paborita. Ha? Tapos lalagyan mo ng mga kape. At ako ba'y magkape? Ako ba? Da, naubos man na. Ay, ako may gabing ko. Alam mo ng hapon.
Ay,
Nagabing ako. At tinapay.
Yakapin mo yung nanay mo, yakapin mo. Yakapin mo yung nanay mo.
Eh.
Yakapin mo yung nanay mo. Pagkakataon mo na yan, di mo na mayayakap yan. Yakapin mo na yung nanay mo.
Nakita ko siya.
O, yakapin mo yung nanay mo. Yan po, tinawag ko yung nanay niya. Ilang taon na ba yung patay si nanay mo?
Ako ay, limang taon na po.
O, limang taon nang patay, natawag pa.
Pare ka.
Hmm.
Ano ka rin? Ano naman ako tinapay lang yung paborito niya.
O, tinapay daw, tinapay.
Ako yung nag pag nagabing, nagabing ko ka. Ay, oo, natapos ako pagtinda ng isda. Ay, ako nagpamina at ako nagabing ko may twenty kaya at ako ay, handa, handa, ay, handa, handa, ng twenty. Una kami, paborito, kape ha. Kape. Paborito.
Ay si Anay nagatong.
Nanay, may naiwan ba kayong titulo?
Ay, Usman! Usman yung kapatid ko.
<laughs>
Tagal mo dito, dito papagalitan.
Wala ba kayo naiwan na titulo? Baka may titulo kayo naiwan. Pag-aawayan lang yan.
Yung mga lupa ko, kinay niya. Marami akong tatlo, dami. Pero, binigay niya sa mga ko. Usman, tagal na pumarito dito at dito ko talaga siya gulpihin.
Gulpihin mo talaga, Nay. <laughs> Galit na galit si nanay. <laughs> Hmm.
Nakita si Grinda. Si Grinda. Eh,
Walang uli.
yan, sana, sa tapsap, pang sabaw-sabaw. Ah, pahigupin mo na sabaw-sabaw niya, parang,
Uh, <laughs>
na, hindi, giling ko. Si Iming, pa-doktor mo yan. Ayos na yun. Miss ka na na. Mga apostol.
pahinga na natin si ano, Nay. Pagod na si Laika, Nay.
Ano na? Alis na.
Sige, Nay. Pahinga muna, Nay. Pagod na, Laika. Hmm. Salamat, Nay, ha. Laika, balik mo na. Oy, magluluto ka pa. Ano naalala mo? Laika! Ano naalala mo? Yung mga sinabi mo? Oy! Ano mga sinabi mo?
Kausap namin si Nanay Billy. Ah, kausap namin si Si Ate Ara. Tatay Lou.
Kako, Laika, ano mga naalala mo? Wala. <laughs> Oh, pasalamat tayo sa Diyos Ama. Hindi ako na gano'n niya. Pinatawag, pinamit lang ko instrumento para matawag ang mga kaluluwa. Oy, sabay kayo sa akin lahat. Lahat kayo, sabay kayo sa akin. Pasalamat tayo sa Diyos Ama. Siya nagbigay sa akin ng pasis para matawag ng mga kaluluwa. Sabay kayo lahat. Mahal na Diyos Ama. Salamat po. Pinagbigyan niyo po kami. Makausap ang mga kaluluwa. Amen. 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 Kamay! <laughs>